Sa ating mga kababayang manonood natin magmula noon hanggang ngayon, no? Ayan, so ngayong gabing ito, no, mga kababayan, tatalakayin po natin itong uh, mainit-init, no? Mainit pa sa lugaw na hinihigop mo ngayon taglamig. <laughs> Di ba? Oh, etong uh, ano, mga kababayan, etong uh, issue regarding dito sa ano, ah, kinagagalit ni P B B M at saka itong uh, kakaharapin na kaso ni Pulong Duterte, mga kababayan. At syempre, hindi mawawala si Tikboy, 'di ba, sa usapan natin. Oo, mainit si Tikboy eh, 'di ba? Di ba best friend? <laughs> Best friend. Tatakbo kong senador, best friend. Oo, 'di ba? Kaso Tikboy, parang hindi ka suportado ng best friend mo. Oo. 'Di ba? Uh, kilala nyo ba best friend ni Tikboy? Oo, sino po? Si Rigor. <laughs> 'Di ba? Oo, si Rigor po, mga kababayan. Ang uh, best friend ni Tikboy. Oo. Eto nga kasi mga kababayan, ang bali-balita, okay, di umano ay uh, tatakbo daw. Dito muna tayo ha, mga kababayan, sa issue ng uh, pagtakbo ni Tikboy sa Senado. Okay? Ito pong ano, ito pong uh, tawag dito, ito pong pagtakbo niya sa Senado na di umano ay tatakbo siya na senador. Diyos mio Cartimaro, anong anong gagawin nito mga kababayan? Kayo, 'di ba? Tanungin ko kayo, anong gagawin nito sa Senado? Kasi sabi di, sabi daw ng uh, best friend niya na si ano, si Binoy, no? Itong si Robin, eh mahal daw ng tao si ano, Anjo Yllana, mga kababayan. Si Tikboy. Kayo ba naniniwala mahal ng taong bayan 'yan? Oo. Parang gustong uh, gawin ni ano, Robin Padilla, mga kababayan. Ni Sen- Senator Robin, dagdagan yung mga tanga sa Senado. Ah, para siguro may kajamming siya, umubos ng hopya ni Marcoleta. <laughs> Bad trip si Marcoleta eh, no? Ah, bad trip siya nun eh. Oh, nawawala yung natira niyang hopya, no, mga kababayan. Ah, nakakatawa lang yung uh, ano nila, itsura nila kasi ito nga uh, si Tikboy, mga kababayan, eh alam naman natin na hindi nga pumasang vice mayor eh. Diba? Hindi nga pumasang vice mayor tapos eh patatakbuhin pa na ganyan, patatakbuhin pa bilang uh, senador. Oh. Ayan, Ma'am Angelita Lo, uh, Lozada, shoutout po. Ayan, pa-like and share po sa mga G C natin. Ayan, pa-share-share po. Ayan, sa mga G C nyo, sa mga pages. Ayan, para po marami tayong uh, magsama-sama dito. Talakayin natin itong mainit-init na balita. Kasi, no, balitang-balita ngayon mga kababayan na sobrang nagalit nga itong mahal na Pangulo, ating P B B M, dito sa nangyari sa mm, Cebu. Eh, sino ba naman ang hindi magagalit, mga kababayan? Diba? Sino ba naman hindi magagalit? Nakita mo naman parang tsunami na naman yung uh, Cebu. Diba? Oh, kaya doon sa mga Cebuanong kababayan natin, ah, oh, bo, tandaan nyo ito, itong nangyaring ito sa inyong uh, lugar. Sa darating na eleksyon, vote wisely. Ah? Oh, vote wisely po. Hindi pa pwede yung uh, kukuha na lang kayo ng petik-petik. Oh. Ayan tuloy, pati yung uh, ano nyo, pati yung ah, flood control nyo, bumigay. Hmm. Diba? Bumigay kasi mga kababayan eh. Oh, kaya ang ginawa ng ating mahal na Pangulo, mga kababayan, ito pong uh, ano, ito pong uh, nangyaring uh, sakuna dito sa Cebu. Eh nag-agaran po agad umaksyon ng ating mahal na Pangulo. Nag uh, ano po agad, naglaglag po agad si Pangulong P B B M ng uh, nine thousand plus, ah, nine thousand plus. Nakapulisan. Oo, nasa ground floor, nasa ground uh, nasa ground na ng uh, Cebu. Okay? Ayan, salamat Mama Angelita Lozada. Oh, eva- at nasa evacuation center, okay? Kasi nga, eto nga, oh, sabi oh, oh, the P N P uh, will remain on duty without pause, okay? Protecting lives, maintaining peace and order, and supporting communities uh, uh, are our foremost priorities. Ayan ang sabi ng P N P. Okay?
Ha? Eto pa, umabot sa mahigit ah, nine thousand personnel at three hundred sasakyan ang idineploy ng P N P para tumulong sa paglikas, uh, pagsagip at uh, pagbibigay ng ayuda sa mga nasalanta ng Bagyong Tino. Okay? Oo. Buti pa, eto, eto yung sinasabi natin mga kababayan palagi. Dito, kung tutuusin mga kababayan, kung masamang, uh, kung kagaya ni Duterte ito, si P B B M, okay? Kung kagaya ni Digong ito, ay panigurado, panigurado mga kababayan, walang, walang mangyayari. 'Di ba? Kagaya nung mga ano, 'di ba sabi nga niya, kasalanan ko, mahirap kayo. O, 'di ba? Minura pa niya taong bayan noon, 'di ba? Sabi niya, putang ina niyo, 'di ba? Mamatay kayong mahirap, 'di ba? O, sabi ni Digong 'yan, o. Ah, live speech niya 'yan, mga kababayan. O, hindi kagaya ng ating mahal na Pangulo, mga kababayan. Ayan, nakita nyo naman. Ah, nandyan sa ating uh, litrato. Okay? Na talagang uh, isinusulong ni Pangulo itong agarang aksyon, 'di ba? Ito pong uh, pagbibigay ng uh, panibagong bukas para sa ating mga kababayan diyan sa Cebu, 'di ba? Mm. Kaya po nag-deploy agad, sabi nga dito, oh, mula sa seguridad hanggang sa relief operation, sinisiguro ng P N P na ligtas at maayos ang bawat komunidad. Oh, yan ang tama, 'di ba? Yan ang tama. Oh. Ayan o, nakita nyo naman, ah, yung ating mga kapulisan, mga kababayan, talagang nagbigay agaran aksyon at ah, ginampanan yung kanilang tungkulin. Kasi grabe, 'di ba? Grabe yung ah, baha dito nangyari. Oo, parang ah, bumalik yung Yolanda, no, mga kababayan. Hindi, sa totoo lang ah, oo, nawindang din ako eh. Nawinda, marami tayong nawindang dito sa nangyaring ah, insidenteng ito, 'di ba? Kasi nakakagulat talaga, eh. Hindi mo akalain na at ah, may mga video nga kumakalat na bumigay di umano itong ah, ano, ah, itong flood control project nung ng D P W H noon. Okay. 'Di ba? Grabe talaga sindikato, no? Kaya nanggigigil talaga ang ating mahal na Pangulo na matuldukan itong ah, ganitong klase ng kalakaran sa gobyerno ngayon, mga kababayan. Okay? Kaya agarang pinaimbestigahan ng ating mahal na Pangulo yan, mga kababayan, para sa ikabubuti ng kala- kalahatan, pangkalahatan. 'Di ba?
Oo. Ayan, yan ang kailangan kasi kailangan mga kababayan, serbisyong mabilis, 'di ba? O, P B B M Command Center, Ligtas Bayan, unang prioridad. O, mismong mga miyembro ng gabinete ang bumaba sa ground para alamin ang sitwasyon at siguraduhin ang mabilis na aksyon ng gobyerno. O, correct. Yan ang dapat, 'di ba? Oo, para hindi naman patulog-tulog lang sa ano, 'di ba? Sa tungkulin. Oo, yan ang gusto ng ating mahal na pangulo, eh. Hindi ka natutulog, hindi ka nagti-TikTok, 'di ba? Hindi ka abala sa pagti-TikTok, hindi ka abala sa social media mo, 'di ba? Hindi ka abala sa pagko-computer. Oh, nak ng tokwa, oh, 'di ba? Yan kasi yung mga ano eh, yan yung mga tawag dito. Yan yung uh, sigaw ng uh, ano eh, ng uh, himagsikan ng ano, mga D D S. Huwag mong tulungan si P B B M, V P Sara. 'Di ba? Mm. Well, kahit wala naman tulong ni ano yan, ni Sara Duterte, nakita naman natin na kayang-kaya ng ating mahal na Pangulo, Diyos ko. 'Di ba? Mm. Oh, ayan po ah, oh, teamwork sa kalamidad, P N P, L G U at A F P nagkaisa sa relief operation. Oh, mahigpit ang uh, koordinasyon ng mga ahensya para matiyak na mabilis at maayos na ah, pagtugon sa bawat apektadong barangay. Yun ang dapat, 'di ba? Mm, tama naman 'yung mga kababayan, 'di ba? Kaya ako, masasabi ko mga kababayan, yun sa mga nagtutuligsa sa ating mahal na Pangulo, eh katarantaduan eh. 'Di ba? Yung alam mong wala na nga silang naitutulong ng maayos sa taong bayan, 'di ba? Hindi na nga sila nagtatrabaho, tuligsa pa sila ng tuligsa sa ating mahal na Pangulo at sa gobyerno, 'di ba? Parang hindi sila nagtatrabaho sa gobyerno eh, no? Oo, parang hindi nagtatrabaho sa gobyerno itong mga ito eh. Oh, nakaka- nakakatawa lang isipin mga kababayan, nasa kabila ng lahat ng uh, ganitong uh, klaseng kalamidad, nakukuha pa nating mambatikos, 'di ba? Nakukuha pang uh, mang ano eh, tawag dito, mang Alaska, ika nga. Yung alam mong hindi ka na nga nakakatulong, tapos uh, mga Alaska ka pa, wala ka na nga nai, naitulong sa sambayan ng Pilipino. Tapos eh, ngak, ngak, ngak ka pa ng ngak, ngak, 'di ba? Yun ang masama ro mga kababayan. Ah, yung wala ka nang